Marami ang naging masaya na mag-propose na si Ryan Bang sa kanyang Filipina girlfriend na walang iba kundi si Paola Huyong. Paano ba nagsimula ang lahat at paano ba na in love si Ryan Bang sa isang Pilipina? Ating alamin ang buong kwento ng kanilang love story na ngayon ay engaged na sila at soon magpapakasal na. Marami ang natutuwa kay Ryan Bang dahil finally ay natagpuan niya na ang the one for him. At yun lagi ang inaalala ng kanyang Meme Vice Ganda na sana daw ay magkaroon na ng girlfriend si Ryan Bang. Kaya nagulat ang lahat nang ipakilala nga niya si Paola sa kanyang mga It's Showtime family. Ayon kay Ryan Bang ay nagkita sila sa unang pagkakataon ni Paola during the football game dahil pareho silang mahilig sa football. At doon nang inamin ni Ryan na na-love at first sight siya kay Paola. Kaya siya na ang gumawa ng paraan para makuha niya ang number ni Paola at eventually ay ligawan ito. Ayon nga sa kanyang It's Showtime family, ay laging wini-wish ni Ryan na sana magkaroon na siya ng girlfriend at lagi siyang binibiro. Kaya nagulat ang lahat at naging masaya na rin nang finally ipinakilala na nga ni Ryan Bang ang kanyang girlfriend na si Paola sa kanyang It's Showtime family. Kaya naman, nang mag-propose na si Ryan Bang kay Paola ay lahat ng kanyang friends at kapamilya sa It's Showtime ay naiyak, especially ang kanyang itinuring na nanay na si Meme Vice Ganda ay masayang masaya for Ryan Bang dahil finally ay magkakaroon na ito ng forever. Ayon kay Ryan ay masayang masaya siya dahil nakita niya sa pamilya ng kanyang girlfriend na meron silang strong relationship with God. At sabi niya ngang, she has influenced me to attend church service every Sunday, ayon pa kay Ryan. Ayon pa nga sa kwento ni Ryan ay masayang masaya siya dahil welcome na welcome ako bilang family sa kanila. Talagang super overwhelmed. Ang sarap sa puso, ayon pa nga kay Ryan. Ang sarap maging parte ng pamilya ng Pilipino, sabi pa niya.
At ayon pa nga kay Ryan ay pinakilala niya na rin ang kanyang girlfriend sa kanyang mga magulang dahil nagpunta na nga sila ilang beses sa Korea. At ganun din nga ang magulang ni Paola. At dito na siguro pinag-usapan ang kanilang magiging future husband and wife since ngayon ay engaged na sila. Ating panoorin kung paano nag-propose si Ryan Bang sa kanyang girlfriend na si Paola. At tignan nyo naman, typical Filipino rin ang kanyang pagpo-propose. Kaya nga masayang-masaya at nagulat nga si Paola. At ang nakakatuwa pa, imbes na si Ryan na magsuot ng singsing, sa sobrang excitement ay si Paola na ang kumuha at sinuot agad ang kanyang engagement ring. O di ba ang saya-saya nila pareho? Kaya naman, congratulations sa inyong dalawa. Kaya naman maraming masaya for Ryan Bang dahil mahal na mahal niya ang Pilipinas. At marami ang masaya dahil hindi lang niya natagpuan ang second home, natagpuan niya pa ang babaeng mamahalin niya habang buhay na isang Pilipina. Kaya ngayon, pag sila ang nagkatuluyan, for sure ay ang kanilang magiging anak ay half Filipino, half Korean. O di ba, natupad din ang pangarap ni Ryan Bang. Kaya congratulations again!